Bali, ginagayak itong fishpond mga lods. Yan. Inaayos ni tatay mga lodi. Bali, tapos niya na yung dalawa doon. Yung nandun, tapos niya na mga lods. Yan. Bali, konti na lang yung tatapusin nyo. Konti na lang mga lodi. Yan. Ito na lang, malapit na siya. Bali, tinataas niya yung mga lubak-lubak mga lods sa gilid. Ganito pag-prepare bago maglagay ng fish, fingerlings. Yan mga lods. Step 1 mga lodi, yan po yan. At update ko kayo sa pagkatapos na itong masuyod. Yan. Preparation, step 1. Yun sa gilid. Magra-grass cutter tayo dyan. Medyo madumi pa. Yan, sinusuyod niya mga lodi. Tinataas niya yung ano. Tinataas niya yung buhangin, lupa. Ayan, putik. Ito natubigan mga lods. Ito yung tapos niya. Tapos yung isa doon sa kabila. Bale, ulan ng ulan dito mga lods, kaya may tubig. Ito tapos niya itong dalawa na to. Ito na lang. Ayan, kawawa yung kalabaw. Bale, tinatanggal natin yung tubig niya. Magbawas tayo na ito at yung step 2 nito mga lods, ang tabayanan ninyo.
Paki-subscribe at pakipindot notification bell dyan para update po kayo. Notification bell in all para update kayo sa susunod na video natin na ito mga lods, sa step 2. Sa mga kapwa nating baguhan na nagpipispan dyan mga lodi, panoorin nyo pong mabuti kung paano mag-prepare ng pispan mga lods. Yan. Bali ito tapos niya na mga lodi. Ito walang tubig. Yan. Bali nagdadagdag ng konti para mamayang gabi mga lods. Sa susunod na video natin i-update mga lodi. Kaya subscribe kayo at pakipindot yung bell button dyan at saka all para ma-notify po kayo sa susunod na step 2 nito mga lods. Step by step natin gagawin to mga lodi para masundan natin. Yan. Bali tapos niya na tong nasuyod mga lods. Suyod sa Ilocano kasi mga lodi. Shout out sa mga Ilocano. Hindi marunong ganong Tagalog. Yan. Shout out sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Step 1 pa lang to mga lodi, yung paggagayak natin sa pispan. Bali sinusuyod na ito, katulad yung ginagawa ni tatay doon. Bali sinusuyod niyang ganyan. Imbis na natrasado tayo ng ano lang araw mga lods, dahil imbis na itong mga ano tong mga to, mga putik na to sana mga lods. Bali maarawan sana yan para titigas. Kaso naabutan tayo ng tag-ulan mga lodi at may bagyo pa dito sa ating lugar mga lods, dito sa Mallig Isabela mga lodi. Kaya hindi gaanong natuyo tong tinas ni tatay dito sa magilid-gilid yan. Kasi naabutan tayo ng bagyo dito mga lods, kaya ganito nangyari. Pero okay lang yan mga lods, at ang purpose lang naman natin dito at mabawasan yung ano doon, mabawasan po yung putik niya sa gitna ng tubig natin. At least nailagay dito sa gilid mga lods. Step 1 yan mga lodi, yung pagsusuyod. Yan, ito yung una nating pispan mga lods. Tapos ito yung pangalawa.
Tapos yung pangatlo, yung nandun sa taas mga lodi. Bale, maghapon lang siguro yung matatapos ni tatay yun mga lods. At mamayang gabi, baka hindi na natin may i-upload, sa susunod na lang video natin i-upload. Basta mamayang gabi mga lodi, ito step 1, susuyudin. Pagkatapos masuyod mga lods, yan, maglalagay tayo ng tubig ng konti lang, mga ganito mga lods. At maraming kiwit dito mga lodi. Kiwit ang kalaban natin dito. Kaya pagkatapos malagyan ng tubig to mga lods ng konti, ano na natin, lalasunin natin mga lodi para matanggal yung mga toxic dyan, mga insekto, mga maliliit na isda. Yan, kasi mayroon pa yun, oh, katulad yun, oh, nag ano yun, nakikita, hindi makikita mga lods. Bale marami pang mga fingerlings dyan na maliliit mga lods dahil nanganak yung isda na natin sa sobrang tagal na mga lodi. Yan. Pati yung sinusuyod niya doon mga lods, maraming fingerlings doon. Tulad yun, no, magalaw. Basta step 1, susuyodin mga lodi. Tapos yung step 2 natin dito mga lods, mamayang gabi maglalason tayo mga lods. Saktong sakto to, liliit na yung tubig niya ito mga lodi. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Yun ang una natin gagawin mga lods pag magpipispan. Sige mga lodi, at hanggang dito na lang at bibilan natin ng merienda si tatay. At pagod na rin yung kalabaw niya at saka siya. Yan. Ganun lang gawin natin mga lods, step by step, para manotify po kayo sa susunod nating upload mga lods tungkol dito sa fishpond mga lodi. Para masundan lahat ng baguhan na kagaya natin mga lods. Subscribe kayo dyan at yung bell button dyan, pakipindot at saka all ang ilagay nyo mga lods para manotify po kayo kaagad sa update natin sa susunod na upload natin dito mga lods. At tapusin natin to hanggang sa paglalagay mga lods, hanggang sa pagbababa natin ng fingerlings mga lodi. I-upload natin yan para step by step bago natin maglagay ng fingerlings, makuha natin yung step by step niya mga lods para maganda yung pagka lagay natin sa fingerlings. Yan. Sige mga lods, hanggang dito na lang mga lodi at bibili tayo ng merienda. Good luck sa ating lahat and God bless.